Kaya sino nanonood sa inyo ng hearing? Narinig nyo yung drama ni Marcoleta na bakit daw ini-insist na part ng para mapasok ka sa Witness Protection Program na in good faith ang sabi ni Remulla na magsusoli ka ng pera. Anong mali doon? Sasabihin ni Marcoleta, "Oh, it's not in the law." True.
Sinagot mo na yung mali doon. Wala sa batas. So bakit ka nagre-require ng wala sa batas? Tsaka ang magde-decide kung sino or magkano yung isosoli mo, eh yung korte. <laughs> Sabi ko naman sa inyo eh, the Filipino people reflects the values of the leaders or government officials that we have. Ayan ang glaring example.
True, but sa sigaw ng taong bayan na punyeta, magsoli kayo ng pera.
Pag sinigaw nila, EJK! EJK! Susundin mo? Ah!
Ano bang pinoprotektahan nitong si Marcoleta? Ang tagal niya na sinasabi na the Discayas, hindi na dapat magsoli ng pera. Why?
You are misconstruing what Marcoleta had said. Marcoleta said that only court can define how much yung isosoling pera. <sighs> See you. Whew!
Why, why, why? Bakit kaya? What? Ako, eh, hindi ko maintindihan eh. Kayo, naiintindihan nyo?
Oh yes, of course. Because we have critical thinking and we listen to understand. We don't listen to win or to reply.
This is Pinoy Extreme.